Dumami daw ang suitors ni Marian Rivera mula nang gumanap siya bilang Marimar. Kabilang kaya dito ang dati nang nalink sa kanya na si Mark Herras. Makichika kay Lhar Santiago.
Damang-dama ni Marian Rivera ang malaking nagawa sa kanya ng Marimar. Kahit saan siya magpunta ngayon, natatawag niya ang pansin ng mga tao. Sa rampa noong linggo, isa siya sa tumanggap ng pinakamalakas na palakpak sa mga artistang kasali sa fashion show. Hindi lang sa kanyang karir nagkaroon ng malaking pagbabago kay Marian, kundi maging sa kanyang personal na buhay. Mula nang maging Marimar siya, mas dumami ang kanyang manliligaw.
Opo. Pero kung sino-sino man sila, eh, sila na lang po yung magsalita. Ang hirap po kasi na sabihin ko tapos mamaya itanggi o ano. Mas ma- ang pangit naman po kung sa akin manggagaling.
Matunog ang balitang planong balikan ni Mark Herras ang panliligaw sa kanya, pero sa tingin ni Marian, hindi ito gagawin ng binata.
Kasi hindi naman kami nagkikita talaga sa labas or kung saan. Sa S O P ko lang siya nakikita. After nun, wala na. Lalo na ngayon na hindi pa ako nag-S O P.
Sa ngayon, okupado ang lahat ng araw ni Marian ng trabaho. Bukod kasi sa Marimar, sabay niyang ginagawa ang mga pelikulang Bahay Kubo at Desperadas. Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happenings.
Yan.